Isa sa pinakadakilang kayamanan ng Simbahang Katoliko ay ang banal na bahay ng Loreto sa Italia. Ang bahay ng banal na pamilya nila Jesus, Maria at Jose ay mahimalang dinala ng mga anghel mula sa Palestino patungong Europa sa loob ng 4 na taon na gumawa ng ilang paghinto sa paglalakbay nito sa himpapawid. Manatiling nakatutok at alamin ang mga kamangha-manghang mga detalye. Ang isa sa pinakabanal at pinakatanyag na mga destinasyon ng peregrinasyon at o pilgrimahe sa Italia ay ang Loreto na matatagpuan sa silangang baybayin ng Italia. Sinasabi sa atin ng tradisyon na ito ang bahay kung saan ipinaglihi at ipinanganak at lumaki ang ating mahal na Birheng Ina, at kung saan nagpakita ang Arkanghel Gabriel at ipinahayag sa kanya na siya ay magiging ina ng Diyos. Ang teknolohiya ngayon ay nagpapatunay na ang mga marka na matatagpuan sa mga bato nito ay katulad ng mga nakikita sa Nazareth, at ang mga materyales at pamamaraan sa pagtatayo ay tumutugma sa mga ginagamit sa banal na lupain o Holy Land. May mga inskripsyon ng mga letrang Griego na may katabing mga letrang Hebreo na may nakasulat na O Hesu Kristo, Anak ng Diyos, at isinulat sa parehong estilo na makikita sa groto sa Nazareth. Bilang karagdagan, ang bahay ay walang pundasyon, isang bagay na nararapat na mayroon ito kung ito'y nasa orihinal na lokasyon. Sa makatuwid, di malayong isipin na ang bahay ng banal na pamilya sa Nazareth ay palaging binibigyang pugay ng mga Kristiyano. Ang isang basilika ay tinayo pa sa paligid nito at higit sa isang beses. Sa tuwing ang basilika ay sinisira ng mga Muslim, ang banal na bahay ay natatagpuang buo at hindi nasira. Ngunit nang ang mga krusado o ang tinatawag nating Crusaders ay ganap na itinaboy sa banal na lupain noong 1291, 1291, isang bagay na mas nakamamangha ang nangyari. Nawala ang banal na bahay at saan kaya ito napunta? Narito ang totoong kwento ng himala. Napansin ni Padre Alexander Georgievich, isang kura paroko sa bayan ng Tersato, Dalmatia, na kasalukuyang Croatia, ang biglang paglitaw ng isang maliit na gusali na nakapatong sa isang kapirasong lupa. Naguluhan siya na natural lamang at di katakataka, kaya ipinagdasal niya ang tungkol dito. Pagkatapos sa isang panaginip, nakita niya ang mahal na Birhen na nagpaliwanag na ang istruktura ay ang bahay ng banal na pamilya na dinala doon sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos.
Dahil sa kakaibang pangyayaring naganap, gustong malaman ng feudal na Panginoon ng Tersato o ang feudal lord kung talagang nawala ang banal na bahay sa orihinal nitong lugar. Siya ay personal na nagpadala ng mga delegasyon sa Nazareth na natagpuan na ang bahay ay nawala nga, ngunit ang pundasyon nito ay nananatili doon sa banal na lupain, sa Holy Land, sa Nazareth. At mahigit pa sa kwentong ito, naglaho muli ang bahay noong 1294, 1294. At sa pagkakataong ito mula sa Tersato, nang salakayin ng mga Muslim ang Albania. Gabi noon ng ika-9 ng Disyembre, 1294, December 9, 1294, at ayon sa mga patotoo ng mga pastol, ang bahay ay nakita noong sumunod na araw na dinadala ng mga anghel sa ibabaw ng dagat Adriatico. At sino ang hindi mamamangha kung namalas ang pangyayaring ito? Sa loob ng 9 na buwan, nanatili ito sa gilid ng burol kung saan matatanaw ang daungan ng Ancona sa Italia. Pagkatapos nito, ang banal na bahay ay mahimalang lumipat sa isang kagubatan malapit sa bayan ng Recanati, Italia, na pag-aari ng isang babaeng tinatawag na Loretta. At doon nagmula ang pangalang Loreto. Kaya binansagan ang bahay na ito na banal na bahay ng Loreto or Holy House of Loreto sa Ingles. Ang banal na bahay ay napatunayan ng mga siyentipiko bilang ang aktwal na banal na bahay mula sa Nazareth. Matapos gumugol ng 8 buwan sa lokasyong ito, ang banal na bahay ay mahimalang dinala sa isang bukid sa Bundok Prodo na pagmamayari ng dalawang magkapatid. At nalalapit ko nang ipaalam sa inyo ang huling lugar na kinahantungan nito. Makalipas ang 4 na buwan, dumaong ang banal na bahay sa isang publikong kalsada sa Bundok Prodo na nagduduktong sa Recanati sa Ancona, Italia, kung saan ito nananatili hanggang sa ngayon. Totoo na dumaong ito sa gitna pa ng kalsada, isang tiyak na palatandaan na hindi ito itinayo doon, kundi inilagay doon. Habang mabilis na kumalat ang balita, libo-libo ang dumagsa doon at maraming himala ang naganap sa lugar. Habang patuloy na nangyayari ang mga himala, sinabi ng mga autoridad na kailangan nilang gawin ang nararapat na pagsisiyasat tungkol sa kababalaghan at katakatakang pangyayaring ito.
Kaya nagpadala sila ng mga delegasyon sa Nazareth upang matukoy ang pinagmulan ng bahay sa mga nakaraang taon. Ipinahayag ng tatlong delegasyong nabuo na ang mga sukat ng bahay ay ganap na tumutugma sa nakikitang sukat ng pundasyon ng bahay sa Nazareth. Pagkatapos noong 1871, 1871, si Professor Ratti ng Universidad ng Roma ay binigyan ng mortar at mga bato mula sa bahay sa Loreto at ang mga katulad ng materyales mula sa mga bahay na natatagpuan sa Nazareth nang hindi sinasabi kung ano sila. Napagpasihan ni Professor Ratti na ang komposisyon ng material mula sa bahay ng Loreto na hindi orihinal sa Italia ay kapareho ng material mula sa Nazareth. Pinatunayan din ng agham ng ika-21 siglo sa panahon natin ang mga pangyayaring ito. Maraming mga dokumento at mga ulat ng saksi sa paglilipat ng mga anghel sa banal na bahay ang makikita at umiiral. Sadyang kamangha-mangha ang gawain ng Diyos na para sa Kanya ay walang imposible. Ang bahay ng Loreto ay dinadagsa sa ngayon ng mga peregrino at nabibilang sa kanila ang ilang mga papa at mga santo sa mga nakaraan at kasama rito si Papa Francisco. Ang banal na bahay ng Loreto, hindi tulad ng marami iba pang mga dambana, ay nasa ilalim ng direktang autoridad at proteksyon ng Papa. Bilang karagdagang kaalaman, ang litanya na binibigkas pagkatapos ng rosaryo ay kilala sa titulong Litanya ng Loreto sapagkat ito'y nakaugali ang dasalin at naging tanyag doon noong pangkalagitnaang panahon o Middle Ages. So, mahigit 500 taon na nakararaan. Para sa inyong karagdagang kaalaman, ang pista ng Mahal na Birhen ng Loreto ay itinatag ni Papa Francisco noong ika-10 ng Disyembre. Kaya ito'y nangyari kahapon lamang. At dito na po tayo magwawakas at sana'y marami po kayong napulot na kaalaman sa ating pagtatanghal ngayong araw. At kung naibigan naman po ninyo ang ating pagtatanghal, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyong hindi pa nakapag-subscribe, mangyaring mag-subscribe na rin po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga episodyong ipapalabas o itatanghal sa hinaharap. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming pamisa sa susunod na pagkakataon.
At kung nais nyo kaming suportahan, mangyaring makipag-ugnayan po sa amin sa angtinignipadrepio@gmail.com. At lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-suporta na nagbibigay po ng donasyon buwan-buwan na tinatawag po ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan at lingguhang mga pamisa. At ito po ay naaayon po sa inyong donasyon. So maaari pong buwanan, maaari pong lingguhan na naaayon po sa halaga ng inyong donasyon buwan-buwan. Bilang pasasalamat, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon din po sa halaga ng inyong donasyon. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat din po sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Bahala na po ang mahal na Panginoon sa inyo, na gantimpalaan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.